Be blessed.
Idol, maiksi lang ang buhay. You make your own adventure because life is never a destination. Life is a journey. Habang tayo'y nabubuhay dito sa mundong ibabaw, mga idol, balansehin natin ang buhay natin, spiritual, family life, mga obligasyon. Kasi pag memories na lang ang maiiwan natin. Sana po maalala ko ng mga anak ko. I love you all and be blessed, everyone.
Come together right now over me.
Okay, inshallah, idol, no? Sana po matapos na yan ng tangke ngayon. Malapit na, cerca ya aqui el shop, no? Medyo mahal, konti. Actually, 700 ang chinarge niya, idol. Sabi ko, pwede ba magbawas? Binawasan niya ng 100. Kasi nga, kababata ko yan siya doon. So, malapit na tayo sa shop. Ano ba tawag? Iron Steel pala, no? Kung kayo po ay naghanap ng mga magaling mag-fabricate, dito lang sa Iron Steel. Uy. Ay, dali lang. Medyo aggressive masyado yung driver. Ay, <laughs> sige lang. Okay. Magpa-park lang ako sandali, idol. Pero sabi niya kasi 1 o'clock pa eh. Pero 7 minutes na naman, 1 o'clock na, di ba? Baka tapos na. Okay? Silipin natin. Yan po yung Iron Steel, idol. I think tapos na yata, no? Inshallah. Wala naman si Bong. Yun, Iron Steel. Este lang, no? So, Tetuan Highway. Hindi, Cabato Road gale este. So, yun na po. Binayaran na natin. 700. Naghingi tayo ng discount. Binigyan niya ako ng 100 pesos for old time's sake. Okay, idol, no ma olvida di mio YouTube channel, Pareng NHELS. Pareng NHELS. Sabroso man 6 to 9, pero ara na kalibyo, idol. Okay? So, pero hindi sila ta oi IFM, no? Di kuan sa'yo, di Mark Martel. Cosa pa sa radio station, dol?
Sincero.
Oops, tumayo ito agla. <laughs> Di Sir Philip. Okay, dol, thank you very much. Gracias, guys. Ma'am, thank you. Ma'am ba, sir?
Sir.
Sir, thank you. Okay, idol, dumating na po tayo sa RCR Motor Shop. Ito pala pinabili niya sa akin, idol, O-ring. So wala naman genuine na O-ring talaga dito sa Zamboanga. Mura lang naman ito, 95 pesos. Pero basta fit lang daw, okay na. Okay. So yun po yung RCR Motor Shop. Wala yata si Pare Rowan. So silipin natin, idol. Kung gusto nyo malaman ano yung mga motor lang dyan. Ano, mamaya, no? So ito yung tangke natin. Okay. Rock and roll. Rock and roll. Ayun.
Ayo, buenas. <laughs> Idol. Ya camina pa? Na, siya troubleshoot?
Mga pamilya.
Ah, na okay. Ito si mga assemble?
Hindi, ito siya.
Ansina ba? Okay, idol, oh. Dami mga motorcycle. High-end kasi kel mga motor, idol, ta entra, no? Okay. So, by accommodation lang. Ito yung si Lolo R6 natin, idol. Sana mapaandar to ni Pare Roel mamaya. El pump, no? Talla lang el pump. Tingnan nyo naman mga big bike dito, no? Hindi tayo makapag-interview ara, idol, kay wala dito si pare. So, 250F. Ito pa isang motor natin na iwan dito, no? Dol, ito, tapos yun na ese, no?
Tangke.
O, na sige lang. Lleva lang kami el tangke pati carburador gale el falta. Hindi, taqui el carburador, dol. Taqui el carburador. Ah, el arriba ka el nuay, no?
Arriba, sina na buwa.
So, agay. Na sige, no? So ito pala daw ang kulang sa Honda natin. Sige lang. Saca anay el kuan, dol. Que hora bira si pare?
Sabe, sir,
Na, sige lang, no?
Pare, mga bisita niya sa Tubungan.
Ah, tiene le bisita, dol? Si na mare, no? Tamiki. Kana mare, no? Iki. Sa ito, dol. Okay. So ito po yung R6 natin. Ito ang haven ng mga big bike, idol. Medyo mahirap lang dito kasi kailangan mo talaga kumuha ng appointment <laughs> kung magpapaayos ka. Dol, hace yo abaja el kuan, dol, no? Ese Suzuki, cuanto cc este? 1000 cc, no? GSX.
Oh, 1,000.
Ese 650 Versys ba 'te, no? So dito nga yung haven ng mga big bikes, idol, no? Located sila aqui lang na Canelar. Ah, Canelar. Onde este? Na, yeah. Tumaga Putik Road. Este, R1. 1000 cc este, idol, no? RCR Motor Shop. Tama, idol. Nasa ka lang yung kuan.
Wala si Pare Roel dito, no? Maganda ho sana tayo mag-interview sa kanya kung paano ba ang accommodation niya dito.
natin ang
Kasi medyo mahirap po kasi ang dami talagang motor.
Okay,
So si Pare Roel kasi is first come first serve basis siya, no? Hindi rin siya nagmamadali, idol. Okay? So you watch on my part 2 ng video ko so that we'll get to know RCR Motor Shop, ang legit na enduro at big bike shop ng Zamboanga City.
No, MT-01. El otro aquí hindi pa ta saca pyesa.